Mega love shoutout guys!
Balik
Sobrang very supportive ko talaga. Tingnan mo.
at aaminin ko
Kahit nagla-live ako, may, may, may naka-live, nakasuporta tayo.
ay iniibig.
Sabi ko, kakain. <laughs> Sabi ko,
Hiniling ko
buhay Whitey.
ng bakit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang.
Kain tayo. Hmm.
Teka lang. Nasa Amerika ang asawa ko at nag-asawa ng gwapo, mayaman at mabait.
Shoutout kay Babes.
Oo.
Babes, kay, kay Babes ako nakaakyat eh.
At, uh, gawa dyan.
Bibihira naman tayo makaakyat sa kanya.
Nasa mabuting kapalaran siya.
Kaya sabi ko,
Another song I would like to you guys to sing, Walang Kapalit, dedicated si Girl na niligawan ko ng five years bago ako binasted.
di, dito lang muna ako.
<laughs> Natawa ko na. Five years. <laughs> Binasted siya. Okay. Naunang yung ex-wife ko, na dinivorce ako. Ay, kaya naghahanap agad ako ng kapalit na mas bata, mas sexy at mas maganda. <laughs> Sa Quezon City, Philippines lang ako. Aray ko. <laughs> Mylene, Mylene! Ayan si Mylene, bata, maganda, sexy. Naku po, langga, <laughs> baseball, naghahanap ng mas bata. Oo, paano naman yan? Eh, hindi na ako bata, sayang. <laughs> Si best friend. <laughs> Mylene, si best friend na dito. Best friend, kantahan mo nga ng ano si ano, si Tito Apo.
Nawawala yung focus ko sa pagkain, guys. Naririnig ko si Babes. <laughs>
Oh, sayang.
Babes Golden Heart.
Kung bata lang sana ako, pwede ako.
Yan. Shout out.
Ang problema, hindi na ako bata, so hindi tayo pwede.
Ang lakas ng bibig, oh. <laughs>
Kanta tayo, hindi tayo pwede.
Bihira naman, bihira lang ako makaakyat sa kanya, kaya sinusulit ko na pagka umakyat ako. Nahiya naman ako pagka ano, todo suporta din sa atin eh.
Alright, best friend, it's your turn.
<clears throat> At natutuwa ako sa kanya kasi nagugusto niya yung mga kanta ko. Kaya sa abot ng kaya kong isupport sa kanya naman, nasupport tayo. <clears throat> Kaya kahit pagkain, kasama ko siya sa pagkain. <laughs> Thank you, thank you. Uh, Babes Golden Heart, thank you very much sa support mo. Ngayon sinasabi, nung kayo nag-uumpisa pa lang mag-YouTube, halos masusupport mo lahat yan, guys. Pero habang lumalaki yung YouTube mo, dumadami ang kaibigan mo, isu- kailangan isupport. Hindi mo na siya halos kayang isupport lahat. Pero ang the best doon, hindi mo sila kinakalimutan. Pag may time ka, puntahan mo din sila. Ganun lang yun. Lalo nagkakaroon kayo ng mga team. Isa pa yan. Dapat una-una yung mga team. Support niyo yan muna. Kasi team niyo yan. Pero kung may mga trabaho kayo, unahin niyo yung trabaho niyo, guys. Yun ang importante sa lahat. Huwag niyo hayaan maapektuhan yung trabaho niyo na dahil lang dyan sa pag-YouTube natin. Hindi pa tayo mga sikat, guys, eh. Pwede siguro yun. Libo-libo na sinasahod mo dito sa YouTube. Hindi mo na kailangan magtrabaho. Diba? YouTube ginagawa natin yung libangan. Stress reliever. Galing sa trabaho. Kahit pa paano, nakakasama natin yung mga kaibigan natin sa YouTube. Nakakachikahan natin. Diba? Kaya nakaka, <clears throat> nakakawala ng lungkot. Kaya, malaking pasasalamat ko sa mga taong sumusuport sa akin. <clears throat> Siguro kung, da, kung wala kayo, eh, wala na rin yung channel na yan. Mag-aano pa ako kung wala kayo. <laughs> Di ba? Kaya kahit walang kakwenta-kwentang mga mga pagkain-kain na ganito, ina-upload ko na lang. Kisa naman uh, tumabingi yung ano ko, yung aking, alam niyo, yung channel ko, mangitim. <laughs>
Best friend, thank you. Ano? Ito Apple T V.
Kaya,
Lahat ng request niya meron. <laughs> May history.
maraming salamat sa lahat ng nanonood.
Natawa ko sa'yo.
Sa mga ina-upload ko, sa live ko, sa lahat ng sumusuport sa akin, mga Team Happy natin dyan.
Sa niligawan niya Vlog, hello to you. Thank you so much. Sa five years, saka siya, sa niligawan niya five years, saka siya binasted.
Siyempre, kay Ate Happy, yan. Sa Team Kapamilya, High Voltage Family also.
Akala ko, uh,
Siyempre. At yung mga walang mga team, mga ibang team, welcome.
yung may mawawala, hindi na mawawala sa'yo.
At maraming salamat din sa inyo.
Ano ba? Sabi pag easy to get lang nawawala.
Kila Daisy, siyempre, yung mga bago nating naging kakilala, naging kaklose agad natin sa YouTube, very supportive sila.
Pag hard to get
Ay pilyang mama ng Japan, ayan.
best friend, oh, best friend na.
Shout out! <laughs> At siyempre sa lahat ng uh, High Voltage Family, shout out sa inyo. At sa aking Team Kapamilya, na tatlong taon na tayo nandiyan.
Talaga yan.
Shout out sa inyo lahat.
Best friend, ikaw naman.
Team Repsol, siyempre, Team Repsol pa. Ayan.
M F D, thank you so much.
Team Taste Buds, ayan.
May uuwi yan ng Pilipinas, best friend.
Kaya naman kahit hindi, na, hindi, ta, hindi tayo nasahod sa YouTube, ganado pa rin ako mag-YouTube kasi, alam mo yung galing ka ng trabaho, pagdating mo rito boring, di ba?
Yan. Baka nagsawa na, best friend.
Bukas ka ng laptop, kanta-kanta ka, nawawala yung ano mo, nawawala yung lungkot.
Hindi na ako single.
Diba? Kasi dito wala ka ibang mapaglilibangan. Kailangan libangin mo buhay mo.
Pagbalik ni Rey Valera daw ito si Kuya.
Mag-iisip ka na mag-iisip, masama yon.
Ako na to. Alam ko, yan.
Mag-YouTube ka na lang. Ganda pa.
Para sa niligawan niya ng five years, saka siya binasted.
<laughs> Ba? <clears throat>
Sakit nun. Umasa nang wala. Kaya hindi ako nagpapa-hard to get. Easy to get na lang.
Ano pa ba? Yan, kay Babes Golden Heart. Thank you. Kay uh, Ma'am Unica, Angel, number ten. Bakit nagtatampo na sa akin? Hindi na ako sinashout out eh. Hindi na kasi ako nakakapunta sa kanya. Hindi na ako sinashout out. Ba? Why? What's wrong? <laughs> Joke lang. Shout out, uh, Ma'am Unica Angel. Kay Jack Vibes, siyempre. Basta lahat ng Kaibigan natin sa YouTube, shout out sa inyo lahat. Paano guys? Tapos na ako kumain. Panahon na para kumanta na naman. Di pa tapos. Nag-extend ng one hour. <laughs> Okay? Bye-bye guys. I love you all. Always. <laughs> Mahal ko kayo. <laughs> Bye-bye.